Sabi nga nila, ang tubig ay buhay. Ito ay basic necessity ng tao na kinilala ng batas. Kaya nga sa tuwing may krisis sa supply ng tubig o may problema sa kalidad ng kinukonsumong tubig, lahat tayo ay nababahala dahil hindi lang pinag-uusapan dito ang karapatan sa access, kundi pati na rin ang safety. Ayon pa sa survey na ginawa ng Social Weather Stations, mahigit kalahati pa lang sa kabuuang bilang ng pamilyang Pilipino ang may access sa running o piped water. Ang ilan ay sa alternative sources pa rin umaasa. Ano nga ba ang regulasyon patungkol sa paggamit ng tubig at ano-ano naman ang karapatan at obligasyon ng bawat kumukonsumo nito? Pag-usapan natin yan ngayon sa Batas et al. Isa na namang araw na puno ng aral tungkol sa batas. Ako po si Menchu Macapagal. At makakasama natin para pag-usapan ang access to clean and safe water si Attorney Giselle Diaz, Head of Litigation and Adjudication, Water Rights Division of the National Water Resources Board. First, no, when we talk about safe and clean water, paano ba dinidefine ito? Ano ito?
Okay. So when we talk about safe and clean water and also access to it, uh, there are two sides of the coin.
Mm-hmm.
So we can look at it from the resource-based perspective.
Mm-hmm.
Ito yung um, pag-manage ng quality ng water bodies where we tap our um, water supply.
Okay.
So um, from this perspective comes the uh, provisions of the Clean Water Act, also the Water Quality Management Area System.
Mm-hmm.
Now, on the other side of the coin, there is the distribution perspective.
Mm-hmm.
So as soon as natap na yung water source, um, pag na-distribute na siya in what we all know as yung mga pipes um, leading to our households, ultimately to our faucets, uh, concern din ito ng gobyerno dahil ito na yung naghahatid ng tubig sa ating mga bahay-bahayan.
Mm-hmm.
Ngayon, ang concern naman dito sa um, pangalawang perspektiba na ito ay um, ilan ang mga water service providers? Nakakaabot ba sila sa mga komunidad na kailangan nila maabot?
Mm-hmm.
Um, sila ba ay nakakomply sa mga minimum standards set by their regulating body?
Mm-hmm. Okay.
And um, also, uh, magkano ang kanilang sinisingil sa mga consumer?
Okay, so there it seems like there's so many things involved, no? Pero ano po ba yung mga batas that cover and guarantee uh, our access to safe uh, water?
Okay. On the uh, resource-based um, perspective, so nariyan yung Clean Water Act and its provisions.
Mm-hmm. Okay.
Uh, the Clean Water Act uh, also provides for this system called the establishment of Water Quality Management Areas. Ito yung mga area na kailangan bantayan. Uh, maaring may problema na o may ma- maaring may nakikita silang magiging problema sa water quality nitong mga areas na ito o ng mga bodies of water within these areas.
Mm-hmm. Mm.
Ngayon, dito sa distribution side, um, marami tayong regulators. So, uh, when it comes to private water service providers, it is the N W R B to economically regulate yung water service providers.
Mm-hmm.
So, ang concern ng batas ay ang Public Service Act as amended. Um, when it comes to water districts, it is the L U A or the Local Water Utilities um, Administration.
Mm-hmm.
And uh, the law that uh, governs um, their powers is the Provincial Water Utilities Act or P D one ninety-eight.
Okay.
And then dito naman sa Metro Manila, as we all know, um, uh, we are being serviced by the two big concessionaires. Uh, their regulator is the M W S S, and they are governed by their respective charters.
So madami-dami.
Yes.
Oo.
Uh,
So, pero you mentioned about the water code, no, of the Philippines.
yeah.
Ano po ba yung scope niyan? Kasama din ba doon yung parang drinking water?
Okay. Ang Water Code kasi of the Philippines is concerned about the allocation naman of water resources.
Ah, okay.
So, um, yung N W R B, ang kanyang, uh, meron siyang three-pronged na functions. Uh, isa doon yung nabanggit ko, which is yung regulation ng water service providers, economic regulation.
Mm-hmm.
Uh, the other one is yung regulation naman of the country's water resources.
Okay.
So, um, according to the law, uh, and according to the Constitution kasi, all bodies of water uh, in the Philippines are owned by the state. For example, there is a parcel of land uh, wherein there is a, an owner, private land, land siya.
Mm-hmm.
Nagkataon na there's a spring source there.
Ah.
Uh, it doesn't mean that the owner of the land is the owner of the spring source because um, that is considered a body of water, that is considered a water resource.
Ah, okay.
So it's the state that owns that.
Okay. So under P D one zero six seven, I understand na yung National Water Resources Council is mandated nga to control and regulate water resource, resources.
Mm.
Pero bakit nga kailangan i-regulate ito?
Okay.
Uh, considering napakarami naman nating water res- or sources sa bansa and majority of these are um, natural resources nga.
Mm-hmm. Um, kailangan i-regulate, una dahil pag-aari siya ng state.
Mm-hmm.
Pangalawa, uh, kailangan i-regulate yung allocation. Kasi um, sa batas, um, you cannot just appropriate water without a corresponding water permit. And then, dun sa water permit mo rin, makikita for what purpose.
Mm-hmm.
Hindi porket may water permit ka, you can just use it for whatever purpose. So if it states there municipal, you can only use it for distribution of water into communities.
Okay.
So, nasa water code po na ang limit of appropriation or limit of the grant of um, water rights to any applicant is beneficial use.
Mm-hmm.
Doon po na-ensure na yung tubig sa Pilipinas, kahit na masasabi niyong marami, kailangan pa rin po siyang uh, i-regulate dahil uh, marami pong factors in the future.
Hindi talaga pare-pareho ang supply ng tubig, no, sa bawat lugar. Kaya maswerte ka kung malakas ang buhos ng tubig sa inyo. Pero may limitasyon kaya sa pagkonsumo nito? Yan ang ating aalamin sa pagbabalik ng Batas et al. Kayo ay nanonood ng C N N Philippines. Kayo ay nanonood pa rin ng Batas et al. Dito sa C N N Philippines at kasama pa rin natin si Attorney Giselle Diaz mula sa National Water Resources Board. So Attorney, when we talk about yung water appropriation, di ba napakarami nito?
Mm.
So N W R B na rin ang nagtatakda ng limitasyon? Okay.
So, kunyari, um, may isang korporasyon na gustong mag-distribute ng tubig sa kanyang komunidad, ang uh, ilalagay niya sa kanyang application na ang purpose niya ay uh, for municipal use.
Mm-hmm.
Hindi lamang po mga pribadong individual yung uh, nag-a-apply ng water permit. So, maski po any government instrumentality, even G O C Cs, and I think I've mentioned earlier, even water districts, they have to apply for a water permit.
If ever they need more, um, paano yung proseso ng pag-adjust?
Okay. So if they have to adjust, for example, the volume, um, kailangan na increase, may projection na um, magkakaroon ng population expansion, they have to file a petition for increase of volume before the N W R B din.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
Uh, minsan naman, uh, makikita na municipal yung unang purpose, nakita na maaari siyang gamitin at gustong gamitin ng may hawak ng water permit for another purpose, they also have to file for a petition for um, change of purpose.
Petition. Okay. In times na, let's say, uh, El Nino or yung mga ganon, um, dry spell, dry season, ano yung mas binibigyang um, priority in terms of the water supply?
What is given priority is the municipal and uh, domestic use of water.
Mm-hmm. Meron din bang limit dun sa allocation na yon?
Bigyan ko halimbawa yung Angat. Ang, ang Angat ay isang reservoir. Kumukuha siya ng tubig uh, sa rainfall. Rainfall is still considered a water resource.
Of course.
Maraming may iba-ibang water permit for different purposes.
Mm-hmm.
Sino ang mga may water permit sa Angat?
Uh, nandyan ang M W S S for municipal, nandyan ang N I A for irrigation, and NAPOCOR for hydro, uh, electric power, for power generation.
Mm-hmm.
Ngayon, in times of El Nino, yung mga allocation na binibigay sa kanila, na-adjust, nabibigyan ng importansya or priority yung, uh, for municipal use kapag times of El Nino, um, na na-adjust din kapag hindi na siya kailangan.
Mm-hmm. So, Attorney, we all know that access to clean and safe water is part of our basic right. Pero marami pa rin talagang mga communities, no, dito sa bansa natin na hanggang sa ngayon ay walang maayos na access uh, sa malinis na tubig. Sino po ba yung um, tasked sa responsibility na ito?
Um, marami siya, multitudes of, um, agencies and, uh, regulatory bodies yung task.
Mm-hmm.
But ultimately kasi, um, if the water service providers have, uh, yung tinatawag nating franchise nila or certificates of public convenience, merong minimum standards yon na dapat nakaka-comply sila.
Mm-hmm. Okay.
Okay. So, um, according to the current version of the, uh, minimum standards, kailangan may eighteen hours of, um, access to water, uh, minimum yung mga household.
Mm-hmm.
And for water pressure for residential area, eight P S I and twenty-five P S I for industrial area, among other, um, parameters.
Parameters. Paano pag hindi nila na-meet yung criteria na yon?
Okay. Kapag hindi nila na-meet, uh, that will be considered a violation of the minimum standards.
Mm-hmm.
And therefore, uh, that is, uh, also considered a violation of the, um, terms and conditions of their certificates of public convenience. Hindi naman, uh, tayo magre-resort sa drastic measure of closing down the facility and, um, revoking agad yung kanilang certificates of public convenience.
Mm-hmm.
Uh, bakit? Kasi kapag ginawa natin yun, mawawala na talaga ng tubig sa pinagpo-provide nila ng tubig.
Mm. Buong.
So first, we try to come up with an amicable settlement. For example, pag may nagrereklamo, pinag-uusap muna na natin. Uh, kung aabot tayo doon sa drastic na, uh, na remedy, mas drastic na remedy, uh, we can file a case for, uh, violation of the provisions of the Public Service Act.
Alright. Tanong ng bayan naman ang ating sasagutin sa pagbabalik ng Batas et al. Dito lang sa C N N Philippines. Kayo ay nanonood pa rin ng Batas et al. Dito sa C N N Philippines. Sagutin na natin ang ilan pang tanong tungkol sa water supply and consumption.
Ano ang maituturing na recycled water? May regulasyon din ba sa paggamit nito?
So, yung re- recycled water ay yung tubig na nagamit na for uh, whatever purpose na dapat siyang ginagamit um, at gagamitin mo for another purpose.
Mm-hmm.
Uh, sa ngayon, ang National Water Resources Board ay ini-encourage yung pag-recycle ng tubig. Uh, bakit? Kasi sa um, tinatawag nating Water Conservation Program, eh, again, two sides of the coin, nandyan yung conservation on the resource side, uh, which is kami yung bahala, kami nag-allocate. And then the demand side naman sa mga consumers.
Mm-hmm.
So, um, kapag na- nakapro-project tayo ng uh, mga crisis dulot ng climate change or rapid expansion of the population, makakatulong doon sa resource allocation if doon pa lang sa demand side, nakakapagtipid tayo ng tubig, nakakapag-recycle tayo ng tubig. So, um, currently there are proposed policies on this uh, because the N W R B is also a policy-making body, and uh, we highly encourage this.
Mm-hmm.
Um, there are partnerships with um, schools and L G Us on uh, the use of recycled water. Uh, parte ito ng aming mas malawakang programa on water demand management.
Alright. Sagutin natin ang isa pang tanong.
Paano sinisigurado ng N W R B na protektado ang water resources ng bansa at hindi inaabuso?
Um, when an application for a water permit um, is filed before the N W R B, uh, among other factors, there are three things that we consider. So volume, period, and purpose. So doon pa lang sa volume, uh, we make sure that uh, hindi madideplete yung mga aquifer natin if it's um, uh, if the source is groundwater.
Mm-hmm.
If the source naman is surface water, we make sure that the allocated volume will not exceed yung tinatawag nating environmental flow that we allow na matira sa mga rivers for, um, for the ecosystem there. So, uh, doon, doon sa side na yun ng allocation, we make sure na hindi nauubos, uh, hindi na-deplete yung uh, tubig sa ilalim ng lupa more than the aquifer, tinatawag natin aquifer recharge rate. So, ayan. Uh, aside from that, kapag nakikita namin na meron ng mga, base sa aming mga pag-aaral, na mayroong mga lugar na kailangan ng intervention, maaari din kaming mag-issue ng mga moratorium on water permit application hanggang sa uh, yung aquifer nga ay makapag-recharge to its normal uh, levels.
Alright. May mensahe po ba kayo patungkol sa responsableng paggamit ng ating tubig at water resources?
Okay. Um, gaya nga po ng sinasabi namin sa N W R B, ang tubig ay buhay at um, ang pag-conserve ng ating water resources ay isang partnership. Um, sa parte naman ng gobyerno, uh, sinusubukan namin ang lahat na aming makakaya. Doon naman po sa demand side, uh, which is um, For the consumers, uh, inaasahan namin na kayo ay magiging katulong namin uh, sa responsableng paggamit ng tubig. Um, huwag po nating hayaan na tumutulo lamang po ang ating mga gripo. Uh, subukan po natin hangga't maaari na mag-recycle ng tubig. Tingnan po natin ang pagkonsumo natin sa araw-araw. Subukan po natin magpaayos ng um, ating mga uh, pasilidad sa ating mga kabahayan upang makatulong po tayo sa ating tinatawag na water demand management at makatulong po namin kayo sa pag-conserve ng uh, yamang tubig ng ating bayan.
Maraming salamat, Attorney Giselle Diaz, Head of Litigation and Adjudication, Water Rights Division of the National Water Resources Board. At maraming salamat din sa patuloy niyong pagsubaybay sa Batas et al. Ako po si Menchu Macapagal, hanggang sa susunod na linggo, dito lang sa C N N Philippines.